Thermal fuse ang sira ng motor na ito. Hello mga ka-BCmind. So may i-check lang tayong motor kung anong problema nito. Unang gawin natin yung wire na papunta sa saksakan. So kapag may resistance ito, so ibig sabihin ating thermal fuse. Set natin yan sa ohms. Ito yung paggamit ng tester kapag resistance ang is titestingan natin. Ito yung setup ohms. Yan. Check natin yung linya. So wala. Thermal fuse ang sira ng motor na ito. So ngayon hanapin natin yung wire papunta sa ating windings. Sa pag-check ng motor, tandaan natin yung wire na nakakonect sa kapasitor, yan ang winding ng motor. Yung dalawang cable na yan. Ito, nakakonect ito sa kapasitor, yung green. Yung isa naman, nakakonect sa line 1 ng ating supply. Tapos, nakakonect sa block ng ating papunta sa motor. Ang yellow naman, dito dumaan sa switch. So, ngayon, tetestingan natin yung windings ng motor para malaman natin na hindi ba sira yung motor na ito. So, puputulin natin yan. Yun. Tapos, ito. At saka, yung isa green nakakonect sa kapasitor. Putulin natin yan. So, itong cable na ito ay papunta ito sa ating motor. Balatan natin. So, kapag may resistance ito, so okay yung windings natin.
Ito ang windings ng motor. Check natin. So okay yung windings natin yung motor. So, kapag black, yellow, wala. So, ibig sabihin yung yellow, nakakunik yan sa thermal fuse. So, wala siyang resistance.